Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. At dahil walang pasok yung mga bata ngayon, kaya naisipan kong maglaba muna tayo dahil hindi pa masyadong marami yung ating labahin. Kaya maglaba-laba na tayo ngayon at marami tayong tindera doon sa ating tindahan. Pag may magpapagkataon talaga guys no na mayroong nagtitinda doon sa ating tindahan, ayan, pinag-aano ko na agad na hindi na kami matambakan ng aming labahin dahil is 'di ba marami kaming nagbibihis, anim kaming nagbibihis no. Tapos ayan, may mga ano pa kami, may mga basahan pa na mga labahin dahil yung aming kusina ay tumutulo. Kaya ayan, marami na yung ating mga labahin ngayon. Kaya ayan, laba-laba na tayo ngayon no, habang ay hindi pa umaano yung ating mga estudyante doon sa school. So ngayong araw din pala pumasok yung ating panday. Kaya ayun, habang ako ay naglalaba, nagagawa rin doon sa ating tindahan. Kaso lang, nandun naman si Papa Udo, nagbabantay doon na siya yung magpapakain sa ating panday, no? Kasi busy ako dito sa aking labahin at medyo marami yung ating labahin dahil nga dumaan yung bagyo at marami tayong mga basahan na lalabhan dahil ay mga basa yun doon sa kusina dahil nga ay butas na yung ating kusina. Ay ayan nga, nagpatulong na ako kay Amshi dyan at pinaligo ko na siya dahil yung ate Drone B niya dyan ay pupunta sa birthdayhan, kaya siya yung mag ano doon sa tindahan. Pinapatulong ko pala yan siya dyan kanina magbanlaw, kaso lang ayan, alas 12 na dyan at naligo na rin si Ate Drone B para aalis na rin yun. Kaya ayan, ako yung naglalaba ngayon, konti lang naman yung labahin, pero nung nakaraang ano semana, si Ate Drone B lang yung naglaba no, hindi ako nakatulong. Ay, nagtulong lang pala ako nung pagsampay. Tapos ito na, first eat. <laughs> Ayan, first meal of the day. Ayan, kumain tayo ng kanin ngayon dahil is wala naman tayong karne. Pag walang karne, kain talaga ako ng kanin, no? Kasi mahihilo tayo pag hindi tayo <laughs> kumain. Kaya ayan, gulay na ampalaya yung ulam namin, tapos yung bangus namin na rinig. Yan yung ating ulam, kaya kain tayo. Si Amshi pala yung aking nakasabay dyan pagkain, pati si Alter.
So, ayan, pagkatapos nating maglaba at magsampay, punta na naman ulit tayo dito sa ating tindahan at naghahakot na pala sila ng mga, ano guys, yung baras ba, buhangin, lupa, yun na yun, charis. <laughs> Balitaw guys, no, ayan, tapos na silang mag-asintada. Unahin daw muna, sabi ng ating panday, na mag-flooring, para ay hindi magulo ba. Uunahin daw niya, sabi namin ni Papa Udon ay ikaw naman bahala, ikaw naman nakakaalam kung ano yung uunahin. Kaya ayan, naghakot muna sila ng mga lupa doon sa likod bahay namin. Kaya ayan, oh, inaano lang yan siya, tawag doon. Basta, yun na yun. Tapos tingnan mo yung kamay ko, napakadumi <laughs> yung aking kamay dahil is inano yung ating printer guys, no, inayos ni Ma'am Mary Ann Ibate. Shout out sa iyo at maraming salamat sa pag-ayos ng aming printer. Nagabihan na rin kami pag-uwi. Ayan, dinaan na rin namin siya doon sa Paranas, no, kasi gabi na at wala tayong driver na mahanap dahil nga naglasing yung ating driver. So ayan, pauwi na kami dyan. At hanggang dito na lang. Paalam.